Tara sir, karga natin. Mga brand new po yan. Dalhin po namin yan sa Torrijos. Macho TC 175, dalawa, tsaka dalawang Sparkle, blue saka black. So yun mga kalukad, ano? Meron tayo dito ng tricycle, dadalhin natin sa Santa Cruz, sa Malibunan. Ayan. Na-transfer natin ito doon kasi may bibili na itong tricycle na ito. Shoutout muna kay Sir Richie Ola. Yes sir! Lalagyan muna natin tubig mga kalukad at para let's get ready to rumble that broom broom. Oh. Kaya dalhin dun. Sige. Dadalhin ko na rin itong aking mga baon, itong aking bag. Dahil doon na kami abutin ng tanghalian mga kalukad. Let's go! Biyahe na po kami ni Sir. Biyahe Santa Cruz bago Matorrijos mamaya.
3 hours later.
Shoutout muna sa iyo, sir. Oh. Ang poging lamig ng Santa Cruz.
Poging lamig ng Santa Cruz.
<laughs>
Ayan na po.
Nandito na po tayo sa Santa Cruz.
Dapat nagsabay kayo dyan ay.
Pero ano po lang tayo?
Ito pala nga na yung karga namin. Oh. Tara sir, karga natin. Mga brand new po yan. Dalhin po namin yan sa Torrijos. Macho TC 175, dalawa, tsaka dalawang Sparkle, blue saka black. Katapak po si sir ng tayo, kaya po ganun ang lakad. <laughs>
Mga kalukad.
So ayan po ano, natali na natin lahat, na secured na yan mga kalukad. Gulping ganda ng pagkatali niya, no? Taling pambarko. <laughs> So pupunta naman na tayo ng Torrijos Branch mga kalukad. Let's go! Papunta na kami ni sir sa Torrijos Branch mga kalukad.
Let's go, baby.
Bayan ng Torrijos.
Bayan ng Torrijos. Tayo po dito, dadaan. Ito daw.
Sir.
Tayo dito. Dahil yun po ay one way.
Ito pala yung siyudad ng Torrijos. Napakaganda, malakas yung hangin. Sakyang aeroplano.
Nandito na po tayo.
Dito na po tayo sa City of Torrijos International Airport. Tayo po ay bababa. Tanggal tayo ng seatbelt.
Dito na po tayo mga kalukad. Shout out po kay Ma'am Kawai. So ayun mga kalukad, nandito na tayo sa Torrijos. Pababa na natin itong mga motor natin. Shout out kay OIC. <laughs> Ang puging lamig ng Torrijos. <laughs>
Ay, poging ano, bagsik.
Ay, puging bagsik. Kay Master Mechanic. Kay Chief Mechanic pala ito. Kay Chief Mechanic. Mamaya ko na pa video lahat pag nababa ko na lahat. Mga ito. At hindi ko alam ay meron palang tinatagong talent si Sir. Tingnan mo naman, sumasayaw pa oh. Sa part na nga palang ito ay may mga kinarga kami mga repo at dadalhin namin sa Boac. May pagbebentahan kami niya mga kalukad. Dami yan, no? Kasya, anim. Anim? Eh. Kasya man din. Natalian mo natin. O, ayan, mga kalukad, natali na natin lahat. Ang dami, yung anim. Hanggang dito na lang muna mga kalukad yung aking video at mamaya iuwi na rin kami. Pupunta kami ng Boac. Hindi pala mauwi. Pupunta kami Boac naman mamaya. Tapos, pizza oh. Ah. Ayos ah. <laughs> May pa-pizza si ano ah. OIC ah. Kakaluwag. <laughs>